Tama mga trigger. Ah, puntahan naman natin yung mga yung car museum. Yun yung mga lumang sasakyan, mga naunang presidente nung pa. So tingnan natin, bisitahin natin, silipin natin yung loob. Tara, sama tayo! So ito, President. Ito yung museum ng mga lumang sasakyan ng mga dating presidente pa, no? So pasukin natin sa loob. Open. Kaya natin kung pwede tayo mag-ano sa loob, ano? Car museum. O yun, tapon mo na yung pagkain. Okay, so dito tayo sa loob ng car museum ng mga lumang sasakyan ng ano, ng presidente. Pasukin natin mga trigger. Ta. Ayan, oh. Wow! Ang gaganda. Gaganda mga sasakyan dito. Ito. Ito boss, kay kay Manuel Quezon din daw?
Ay, hindi po sir, kay MacArthur po yan. Yung kasunod po kay Manuel Quezon.
Ay, ito yung kay MacArthur. Ay, ito yung sasakyan ni MacArthur. Mga trigger. Oh. Ay, pagkaganda, grabe. Wow, ngayon na namin napasok to. Ito yung sasakyan ni MacArthur. Yan ha. Tapos yung kasunod niyan, ito yung kay Manuel L. Quezon. Yan. Ito yung kay Manuel L. Quezon. Grabe. Oh, kay Manuel L. Quezon yan. Yung kay MacArthur. Ayan. Teka, alamin natin kung kanino pa yung iba. Maganda rito. At dito, hindi ko alam kanino ito. Sakyan na to. Kay Manuel Roxas. Sakyan ay Osmeña. Ito yung kay Osmeña, mga trigger. Ito yung sakyan ni Osmeña. Yan, sa mga presidente. Ayan, oh. Yan. Sasakyang Osmeña at Laurel. Yan. So, ang kasunod niyan, ito naman sa kay Roxas. Halos pare-pareho sila, pero mga ano talaga siya, mga mga vintage talaga. Oh. Ang gaganda, grabe. At ito naman yung ito naman yung pinagmulan ng owner ng Pili-, uh, sakyang jeep ng Pilipinas. So dito natin kinuha yung concept nun. Totoo siya talaga yung jeep ito. Ito yung dala ng U S. So nung lumikas yung mga U S, mga U S ano, military, ito yung pinagayahan ng mga jeep natin ngayon. So doon natin kinuha ang concept niyan. So pinaganda lang, pinalapad, pinahaba. Kaya nagkaroon tayo ng mga sasakyan na jeeps. Owner yan. Diyan talaga kinonquer yun. Okay. Ito pa. Kayo naman to. Sakyan Magsaysay. Ito naman kay Magsaysay. Galing. Oh. Ito yung kay Sakyang Quirino. Elpidio Quirino yan. Tiga.
Ito naman yung limousine ni Sakyang Marcos. Yan, oh. Ang haba. Ang haba, sakyan ni Marcos, oh. So, number one lahat yan, may number one. Number one. Vintage na vintage. Sakyang Macapagal. Ito yung kay Macapagal. Oo, oh, dito ka lang makakita ng <laughs> kala mo Batman, oh. Ang ganda. Grabe. Hmm. At ito yung kay, ito, limousine ni Mal- Marcos. Yan, yung araw, gamit yan. Yan, service pagka, ano siya. Yan, number one. Ito naman yung kay Ramos. Ito, ang ganda na ito, oh. Kaya nasakyan to, be? Marcos pa rin. Kay Imelda Marcos. Ito kay Imelda Marcos nung araw, mga trigger. Oh. Yan, oh. Ganda. Ito yung sinasakyan ni Imelda nung araw, oh. Ah. Grabe. Ayan, oh. Ayan, nakalagay dyan. Mga iba-ibang uh, tayong sasakyan, may gahang kasaysayan. Galing. Social talaga yung mga sasakyan ng presidente ng araw. Oh. Ito pa. Aguinaldo. Ito yung sasakyan ni Aguinaldo. Emilio Aguinaldo. Ang galing! <laughs> Ganda niya. Oh. Tsura natin. Emilio Aguinaldo. General Emilio Aguinaldo. Yan, oh. Oh.
Yan ang pinaka.
Ito yung pinakaluma. Sasakyan ng presidente. Ayan, kalesa. Yan tinatawag na kalesa. Lalagyan ng kabayo dyan sa harap. Din doon yung ano sa likod.
Eh.
Gamit din pala nung araw yan. Oh. Ayan yan, oh, maliit. Oh.
Ayun ko po nasa.
Hmm. Karwaheng apasibol. Apasible.
Sino gumawa niyan?
Tayo pa nga Pilipino.
Ito ko yung palo.
Oh, ayan, lumang-lumang owner, oh. Yan, oh. American owner yan, oh. Yan, oh.
Kaya pala binigyan ko.
Bulletproof to, Kuya Po, no?
<laughs> Bulletproof open nga yan eh. <laughs>
<laughs> Oo nga, no?
So yun mga katrigger. Nakita natin lahat ng sasakyan ng mga presidente.
Ang lalaki nga eh.
Sa area na to.
Ang lalaki, Kuya Po, no?
So punta naman tayo sa kabila. Meron pa dun.
Meron ba?
Oo.
Sige.
Eh, lahat.
Oo nga pala, dun pa. Tara, Kuya Po. Andun si ano, si Lapu-Lapu.
Ano, ganda oh.
Meron pa.
Okay. Thank you. God bless.
Kuya Po.